Pwede kasing sumabit ang tagiliran ng sakyan mo dito. Kung dito pa lang, itong manibela mo, igagalaw mo na agad. Lalo na kung itong sakyan na ito ay malapit dito. Kaya pinaka-safe niyan, palagpasin mo na yung at least yung balikat mo dito sa pinaka nguso nitong sakyan na to. Na, bago tayo kumabig ng manibela papunta dito. Okay? So, gawin natin, ma'am. So, pero, gawin mo ay ano na ha, yung wag na yung naghihinto. Dire-diretso lang, no? Okay? So, pakawalan brake mo. Sige, ma'am. O, mamaya pa. Yan, nagalaw na agad. Oh. Yan, oh.
Nagalaw na.
Atras ka muna ulit. Atras ulit.
Ay, sorry, sorry.
Okay, atras ulit. Okay, then, balik ulit tayo doon sa dati. Tapat mo ulit side mirror mo sa kanya. Kasi napansin ko agad, gumalaw na kagad.
Gumalaw agad.
Okay, stop. Ayan, then lagay mo sa drive. Kailangan, di mo na gagalaw yung manibela mo. Hintayin mo na siya na tumapat yung balikat mo dito sa pinakanto nito. No? Lalo na kung masikip yan, delikado ka doon. Sisikip na kagad, so sasabit ang tagiliran mo sa kanya. No? Okay? So para maiwasan yung mga ganong insidente, so palagpasin mo lang yung balikat mo na. Ano po? Sige, hintayin natin itong sakyan na to. Ayan. O, ikot ka na dito. Ayan. Okay. O, diba? Safe na safe. Ayan.